Ang suot ko po dito ay meteorite ring o gawa sa bulalakaw. So, ganyan yung kanyang itsura ng singsing. Ito ay stainless steel na singsing at solid na singsing. Pwede lang mabasa ang tubig kapag naliligo. Pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar. Tapos na itong madasalan at tapos nang mabasbasan at ready na magamit ng bagong magmamay-ari. So, ito ay pwede sa lalaki, pwede rin sa babae ang uh, singsing na ito. So, makikita nyo rito ay makapal siya na singsing kaya magagamit mo ito sa pangmatagalang panahon. Yan o, makapal at maliit lang. Kaya pwede siya sa lalaki, pwede din sa babae yung ganito na uh, design. Ito ay uh, purong meteorite na walang, wala akong nila, wala akong nilagay sa ilalim na mga orasyon. So meteorite lang yung nilagay ko rito. So makikita nyo, ganyan yung kanyang grano. Yan, may konti siyang halong iron sa uh, meteorite na ito. So uh, dito sa dulo ng video, papakita ko naman sa inyo kung ano yung uh, kung paano ko ito uh, ginawa, yung mga nilalagay ko rito. So uh, itong meteorite na ito ay uh, kabilang ito sa fire element at uh, wind element o air element. So uh, ito ay uh, pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao at proteksyon sa lahat ng klaseng bad spirits at proteksyon sa lahat ng klaseng witchcraft o mga masamang mahika gaya ng kulam, barang at iba pa. At uh, proteksyon na rin ito sa lahat ng klaseng masamang tangka ng uh, masamang tao, espiritos o mga demonyo. Susuot mo lang ito palagi, dadalhin mo kahit saan man magpunta. At kapag nag-absorb na sa katawan mo ang bisa nito, ay makakatulong na ito sa iyo para hindi ka pababayaan at hindi ma- hindi basta-basta namamatay sa anumang uri ng mga uh, aksidente. So, uh, ganito yung singsing nung una, nung hindi ko pa siya nilagyan. So, makikita nyo rito, makapal nga siya at meron siyang uh, space sa ibabaw na pwede siyang lagyan. No? Uh, pansarili ko sana ito na singsing dati na plano kong gagawin, pero uh, nakagawa na ako ng iba na medyo malaki, kaya uh, dalawa kasi yon ang uh, plano ko, tapos isa lang yung maliit, kaya uh, yung malaki na lang yung ginawa ko. So ito yung aking uh, meteorite na pinagkunan. So maliit na lang siya kasi malapit na itong ma, ano eh, ma, uh, maubusan, kaya konti-konti lang ang mga kinukuha ko dahil ito ay gagawin kong kwintas rin. So meron din ako nito na uh, singsing ng meteorite at ang mga matitira nito ay gagawin ko ng kwintas kapag medyo lumiit na siya ng konti.
Ang meteorite na ito. So makikita nyo, ganyan yung kanyang uh, itsura o grano niya. So uh, galing ang mga gabay nito na mga banal na mga espiritu ay mga taga Kalawakan. Yan, so iba din yung kanilang mga lingwahe at uh, magagamit. Uh, tutulong yan sila sa tao na magdadala nito sa pamamagitan ng pag, paghiling sa kanila na pagkalooban ng kapangyarihan ang magdadala nito. So, uh, kaya kailangan na babasbasan at hihilingan, no, para yung gabay nito ay tumulong sa taong magdadala nito. Kasi ang mga mutya kasi ay hindi yan basta-basta tumutulong sa tao kahit na uh, sino-sino lang. So, kumbaga uh, yan ay binabasbasan pa para sa magdadala ay gagana sa kanya. So, uh, dito sa gilid, kinuhanan ko kasi medyo matigas kasi yung nasa ibabaw. Kaya dito sa gilid-gilid lang ako kumukuha. Sa mga bini, uh, mga ginagawa kong pino yan sa mga gilid-gilid. Kasi kapag dito sa ibabaw naman sobrang tigas, matigas kasi kunan. Kaya uh, dito sa ibab, uh, dito sa gilid malambot tsaka madali lang siyang uh, i-sandpaper o lihaan. Kaya dyan ako kumukuha. Tapos konting piraso lang at pinipili ko lang yung mga uh, gilid na aking kinukunan kasi para gagawin ko pa kasi itong kwintas, itong uh, meteorite na ito kapag lumiit na siya ng konti. Para isusuot ko rin balang araw pag uh, nagawa ko na siya. Diyan, uh, yung mga pino ay ayan nilalagay ko sa sa uh, dyan sa lagayan para hindi siya tumilapon o hindi siya ma magkahiwalay-hiwalay. Yan, so uh, ito dati ang meteorite na ito binabad ko kasi ito sa tubig tapos iniinom ko. Pero ngayon kinuha ko muna dahil uh, malapit ko na siyang gawing kwintas kapag uh, maubos na yun. So ang magiging taglay nito after na nabasbasan at uh, nabendisyonan ay pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaari ikamatay ng tao, kasama sa proteksyon yung mga bala ng baril na hindi matatamaan o panipas o panglihis sa mga bala ng baril sa panahon ng may maminsala. Ang magdadala nito ay hindi tatamaan ng bala ng baril kapag pinipinsala sa kanyang mga uh, masamang tao na may masamang tangka sa kanya. At proteksyon na rin sa lahat ng klaseng patalim para hindi siya tablan sa panahon ng may magtatangka sa kanyang uh, buhay. At proteksyon sa lahat ng klaseng masamang mahika kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang mga masama na mga uh, mahika. Proteksyon sa lahat ng klaseng masamang espiritu, kagaya ng mga aswang, demonyo, kapre, engkanto, duwende. Yung mga masasama lang ay at hindi kasama yung mga mabubuti. Uh, yung mga masamang espiritu ay hindi sila makakalapit dahil uh, ito ay nagtataglay ng fire element, uh, sila ay naiinitan, nasisilawan, kaya hindi sila makakapaminsala. At nagtataglay rin ito ng wind element, kaya uh, nakakatulong ito panipas o panglihis sa mga bala ng baril sa panahon ng may maminsala. So ang meteorite na magnetic, makikita nyo ganito yung kanyang uh, grano. Makikita mo parang may mga uh, makintab yung mga magnetic. Pero ang meteorite na itong hawak ko ay hindi siya magnetic. So marami kasing uri ng mga meteorite. So meron lang siyang konting halo na kagaya doon sa magnetic. So makita nyo yung aking uh, pinag-sandpaperan, no? So medyo mahirap din gawin ang ganito dahil sobrang maliit ang singsing at medyo matigas siya gamitan ng sandpaper. Ang maganda sa singsing na ito ay uh, stainless steel na solid siya, kaya pag binabasa mo siya ng tubig ay hindi siya hindi siya na, nagra-rust kahit sa tubig dagat man. At uh, marami ding taglay ang uh, meteorite na ito, kagaya ng nakatulong rin ito magbigay swerte at gabay sa negosyo at hanap buhay. Sabayan mo lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. Nakaka-attract ito ng mga uh, good energy, mga good spirits. At uh, ito rin ay mga makakatulong magproteksyon sa ambush para hindi basta-basta uh, napipinsala o namamatay kapag ina-ambush ng mga uh, masasamang tao. So mga ilang oras ko rin ito tinapos dahil uh, medyo mahirap kasi siya gamitan ng sandpaper kasi maliit. At uh, magagamit ito sa pangmatagalang panahon dahil hindi ito nasisira. Pag-iingatan mo lang at uh, gagamitin sa pangkabutihan. Uh, nakakatulong lamang ito kapag ginagamit sa pangkabutihan at hindi ito nakakatulong sa mga walang kwentang gawain, mga walang kabuluhang gawain, mga kahambugan at ano pa mang mga uh, hindi makabuluhang gawain sa magdadala nito. Pwede sa babae at lalaki na magsusuot nito at hindi siya masyadong halata na ito ay pamproteksyon dahil ito ay pwede lang makita ng ibang tao, pwede lang din mahawakan ng ibang tao. Ang bawal lang naman dito sa uh, singsing na ito ay yung gamitin siya sa mga kasamaan, kahambugan at mga kayabangan.
At uh, kaya isusuot mo lang naman para kung sakaling may mamiminsala ay hindi ka basta-basta napipinsala ng mga masamang tao, espiritu o demonyo. Sa nais magkaroon nito, mag-message lamang sa aking Facebook page o kaya dito sa TikTok. Ito ay for collectors, para sa mga mahilig mangoleksyon ng mga anting at iba't ibang mga mutya. Ito ay isa sa mga bihirang uri ng mga mutya dahil minsan lang magkakaroon ng uh, meteorite dito sa uh, lugar sa Pilipinas. So, mga swerte-swerte lang yung nababagsakan ng mga ganito. Kagaya lang ito sa kidlat na minsan lang tumatama sa mga puno at minsan ka lang din makakita ng ganun. So, isa ito sa mga bihirang. Ang singsing na pala ito ay pwede mo lang dalhin siya sa kahit saan mang lugar. So pag sinabi pong pwedeng dalhin sa kahit saan mang lugar, kahit masimenteryo, simbahan, lamay, tatawid ng dagat o kahit saan ka magpunta ay walang bawal na lugar. Kasi merong iba kasi na uh, nasasabihan ko ng gano'n na walang bawal na lugar. Tapos ang tinatanong nila kung pwede dalhin sa C R, sa simbahan. So pag sinabi pong walang bawal na lugar na pagdalhan ay kahit saan siya pwedeng dalhin. Yan, so ang maganda rito ay dahil uh, ito ay nabendisyonan ko na at nahilingan ko na. Kaya kung ikaw na magagamit ito, gagamitin mo sa pangkabutihan ay makakatulong ito sa iyo sa pagdating ng panahon. So meron itong previous na kasama na mga sulat na naka-, nakalagay sa papel. Yan, ipapalaminate mo, uh, ilagay mo sa wallet or pwede din gawin mong kwintas. Magagamit mo yon for self protection pagdating ng panahon kapag magkakaroon ng gera o digmaan, uh, para hindi lang basta-basta nasasawi. Yun lang ang isa sa mga purpose doon at protection na rin sa mga aksidente at na pwedeng ikamatay at kahit ano pa man. So sa mga simpleng aksidente po, hindi po ito nakakatulong doon dahil mga simpleng aksidente, hindi po natin yan pinaghahandaan. Pinaghahandaan po natin yung mga pwedeng ikamatay ng tao para yan. So i-check nyo na mabuti, tignan nyo yung itsura ng uh, meteorite. So meron siyang konting iron na kasama, so makintab. So ganyan siya tignan sa personal. So kung nais mo manatili na ganyan yung itsura, pwede mo siyang pahira ng virgin coconut oil para maging makinis siya. Ang virgin coconut oil din, uh, isa din ito sa magandang pampahid dito para para na rin uh, pinapa, pinapainom mo siya, no? So ganyan yung kanyang itsura, simple lang pero malaking tulong na rin ito sa tao kapag suot niya ito or dala niya ito.